Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa mga palagiang sumusuporta sa inyong programang Heart2Heart ng 92.3 True FM. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Kelsey, 32 years old mula dito sa Cavite. May karelasyon po akong mas mature na sa akin. Alam kong una pa lamang ay may gagawing kakaiba na sa buhay ko ang taong minahal ko ng totoo at tapat na itago na lamang natin sa pangalang Paulo. Pero ang kakaibang dulot pala sa akin ni Paulo ay isa sa mga hinding-hindi ko malilimutan. Naging biktima kasi ako ng walang awang pananakit nitong si Paulo. Isa sa mga pangyayaring yun ay nang hindi ako sumunod sa isa sa mga utos niya. Hindi ko inasahan, Kuya Poy, na magagawa niyang hawakan at halos pigain ang aking kamay. Grabe ang naramdaman kong takot ng pagkakataong yun. Pakiramdam ko ay sobrang hina ko. Pero agad namang nagsorry sa akin si Paulo. Sabay nangako siyang hindi na mauulit basta sumunod lang ako sa mga gusto niyang ipagawa sa akin. Ang akala ko ay tutuparin ni Paulo ang pangako niyang yon, pero muli nga itong naulit matapos malaman niyang nagpadagdag ako ng dibdib. Sa tindi ng galit niya sa akin ay nagawa niyang sabunutan ang buhok ko at ayon kay Paulo, nagawa niyang akong saktan matapos kong hindi magpaalam sa kanya na meron pala akong procedure na ipagagawa sa aking boobs. Ang katwiran din niya, papaano na lang daw kung magtatalik kami. Paano niya na lang daw hahawakan ang dibdib ko. Sa tindi ng sama ng loob ko sa kanya, Kuya Poy, ay nagawa kong layasan na nga itong si Paulo. Tanging ID at wallet lamang ang nadala ko ng oras na yon. Good thing ay hindi rin naman niya ako hinabol pa. Unti-unti ko na rin napagtanto na hindi niya naman talaga pala ako mahal. Sa loob ng 3 taon naming relasyon ay nagawa kong tiisin at makipagrelasyon sa kanya. Until now, nananatili pa rin akong single dahil mas ninanamnam ko pa rin ang buhay ng nag-iisa na lang muna. Malayo sa nakuha kong karanasan mula kay Paulo na lagit-laging sinisigawan, sinasaktan, at ang unti-unti na rin pagkawala ng aking sense of individuality. Tanging saya lang ang nararamdaman ko sa ngayon at kailanman ay hindi ko pinagsisihan ang naging desisyon kong biglaan ng tapusin ang relasyon ko kay Paulo.
Hanggang dito na lamang ang aking storya, Kuya Poy. Nagpapasalamat din ako dahil nabigyan ninyo ang katulad ko ng pagkakataon na maitampok ang aking karanasan sa isang mapagmalupit na partner. Lubos na gumagalang, Kelsey.
Dear Kuya Poy.
At yan na nga mga kapatid, ano, ang karanasan, mapait na karanasan itong si Kelsey mula sa kamay mismo ng kanyang pinili na tao na samahan at pag-alayan din, gantihan ng pag-ibig sana. Oo nga lang, eh kapag ka naman ho pala talaga lahat-lahat na lang ng desisyon mo sa buhay ay magdadaan pa sa kanya, oh, at kapag ka hindi approve sa kanya ay sasaktan ka, nako, iba ho ang ano niyan, ano, mahirap karelasyon yung mga ganyan. Kaya palakpakan natin ang mga kababaihan, lalong-lalo na, oo, na nagdidesisyon ng may lakas ng loob at ng may paninindigan, o lalo na sa pag-iwan. Hindi mo naman kasi iniiwanan in the first place yung pagmamahal, yung pangako mo. It's just that hindi na kasi nare-reciprocate at hindi na nare-respeto rin yung mga desisyon mo bilang ikaw. Oo, totoo na merong mga desisyon na kailangan kayong dalawa magpartner ang gagawa, pero meron namang mga desisyon sa buhay na ikaw na mismo as an individual ang dapat. Pero kapag kayan ay hindi na rin nire-respeto ng iyong partner, mag-isip-isip ka na kung tama ba yung desisyon mo na samahan yung partner mong yan. 'Di ba? I have nothing against doon sa ano, no, yung kanina nga ano ano tawag mo diyan, breast augmentation, yung ginawa nitong si Kelsey. Maybe she should have informed itong kanyang partner. Oo, inform lang. Ayan, pero yung pagpapaalam, o lalo na kung sarili mo naman sigurong kwarta o kinita yung pinampagawa mo niyan, well, it's you. 'Di ba? Buhay mo 'yan, katawan mo 'yan. Oo, i-inform mo lang at 'yan ang kagustuhan mo talaga, pero yung pakikialaman ka at sasaktan ka pa. O, siguro yung mga pagsalitaan ng hindi maganda dahil nga sa nilampasan mo naman siya. Ganun, pero yung concern napakababaw rin eh, 'di ba? Paano na lang kapag ka, ano, paano ko mahahawakan 'yan? Pambihira na. Paano? Oh, paano ko 'di ba? Sarili na lang din yung iniisip niya. Eh tama nga lang yung naging desisyon mo, no? Kelsey, i-enjoy mo lamang ang pagiging mag-isa. Kaya naman ang pinakaleksyon talaga ng kwentong ito na ibinahagi sa atin ni Kelsey, eh, minsan mas okay pa talaga maging mapag-isa, maging single, 'di ba? Lalo na kung Kung ramdam mo naman na ikaw ay kumpleto bilang isang tao sa pagiging single mo. Hindi mo kailangan na ikaw ay merong partner para lamang masabing kumpleto ka, may nagmamahal sa'yo at may minamahal ka rin. Hindi. O, hindi ho laging ganoon. Minsan nga kapag ka napunta ka nga sa mapagmalupit at mapanakit na partner, doon pa lalong napapasama at lalong nagkukulang at bumababa ang tingin mo sa sarili mo. Kaya palakpakan po natin sila mga pinili na lamang na maging single muna. Oo, kesa naman magtiis doon sa mga maling partner na kanilang pinanggalingan.